Puspusan naman ang deliberasyon ng Kamara tungkol sa proposed twenty twenty-four national budget. Patuloy ring tinututukan ng mga kongresista ang iba pang priority bills ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa katunayan, kaninang madaling araw, inaprubahan na nila sa huling pagbasa ang proposed Military and Uniformed Personnel Pension Systems Act. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Mag-aalauna na ng madaling araw nang mag-adjourn ng sesyon ang Kamara kanina. Bago matapos ang talakayan, ilang mahalagang panukala ang kanilang inaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa. Kabilang na riyan ang mga priority bill ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na House Bill number eighty-nine sixty-nine o Proposed Military and Uniformed Personnel Pension System Act at House Bill number eighty-nine thirty-seven na nagpapaigting naman ng fiscal regime sa industriya ng pagmimina sa bansa. Bago yan, inaprubahan na rin ng Kamara sa ikalawang pagbasa ang House Bill number ninety-two eighty-four na nagtatakda ng mas mahigpit na parusa laban sa agricultural economic sabotage sa bansa. Sa pagpapatuloy naman ng plenary deliberations ng Kamara ukol sa proposed twenty twenty-four national budget, isa sa mga binusisi ng mga kongresista kagabi ang panukalang pondo ng Department of Agriculture kung saan nagsilbing kinatawan ng ahensya si Appropriations Vice Chair Tony Pet Albano. Dito'y muling iginiit ng mga mambabatas ang kahalagahan ng pagtitiyak ng sapat na supply ng bigas at murang presyo nito para masiguro ang food security sa bansa. Ang ilan may mungkahi pa sa D A para makamit yan.
Pagpapasok pala, Mister Speaker, ang private capital, imbes na subsidy ng gobyerno, mas madali po eh. Mas hindi tayo mahirapan sapagkat kung inaakala po ng iba na kailangan nating ibaba ang taripa, magsasakripisyo naman po yung mga public services natin. Dito papasok ang private capital para makatulong. Ang tawag po namin doon ay ipakiskis mo, baby.
Rest assured the Department of Agriculture will look into the suggestions of Congressman Mar- Dante Marcolot- Marcoleta, Ipakiskis Mo Baby program, because there will be no more traders and um, capitalists, and so the clustering and consolidation, consolidation uh, will of the value chain can address this gap, and we can sell the uh, rice for thirty-five pesos.
Sa panayam ni House Speaker Martin Romualdez sa P T V, tiniyak niyang sa loob ng linggong ito, matatapos na ng Kamara ang pagtalakay sa panukalang twenty twenty-four budget alinsunod na rin sa kanilang plano.
Asahan mo, itong uh, Wednesday, tatapusin natin yung uh, national budget, third and final reading on the part of the House of Representatives. At itong budget is for the Filipino people to bring more services.
Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.